Magandang araw mga kabanat, heto na naman tayo at pakape-kape muna sa magandang umaga. Yan lang at papikit-pikit pa ako dyan, kala mo naman ay totoo. Patantalizing eyes ka pa, kala mo naman cute.
Wow.
Heto na at bumili ako ng pandesal na mainit-init pa at pansit at palabok. At may kasama pang champurado, kasama ang aking Esme na nagpapakit pa sa camera. Yan nga at kasama natin ang ating mami at ating utol na nagmuni-muni pa sa umaga. At dito nga kami sa gawaan namin tsinelas kami nag-aalmusal tuwing umaga habang minamasdan ng pasikat na araw.
Nice.
At ang bilis talaga ng oras mga kabanat, sa isang iglap lang tanghalian na.
What?
Heto na nga at lalamo na naman tayo. At ayan nga si Miming, nakiki-enjoy din sa ating tanghalian mga kabanat. Mga kabanat, mas masarap ang tanghalian kapag salo-salo. At yan na nga ang aking napakagandang Esme na talaga nag-lipstick pa para maganda sa camera. At eto na nga ako mga kabanat, kala mo maubusan kapag sumubo. Abay, hoy, dahan-dahan lang, baka ikay mabulunan, baka pati kutsara ay makain mo.
Wow.
At eto na nga, tapos na tayo lumamon mga kabanat. At eto nga, natutulala na ako sa sobrang kabusukan at katakawan. Hoy, gising! At baka nag-iisip ka na naman ng lalamunin mo sa hapunan. At eto na nga, naisip ko na ang uulamin sa hapunan, isang napakalapad na tilapia. At eto nga kabanat, sa kahoy tayo magluluto para pil na pil ang jungle. Second choice lang to kabanat kasi nagtitipid tayo sa gas at baka maubusan. Dahil simpleng tao lang tayo kabanat at hindi tayo time big at paldo. Same nyo lang din ako mga kabanat na nangangarap na kumita din dito sa pagbablog. Eto na nga at napakasarap nating foods para sa hapunan. O so paano mga kabanat, tatawagin ko lang ang aking Esme para magsalo-salo sa hapunan. Bye-bye na mga kabanat. Mua mua chup chup. Oink oink.